Good evening mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Mataas ba ang blood sugar mo? Diabetic ka ba? Tingnan mo tong testimonya ng ating kababayan. Ang sabi niya sa akin, 7.0 bago ako uminom ng Acid Guard. In 3 days, nag 4.9 na lang. Grabe. Sabi ko sa kanya, hello po, di ko po makita yung picture, nasa labas po kasi ako ng bahay. BP po ba yan or blood sugar? Sabi niya, blood sugar sir. So blood sugar daw. Mula sa 7.0, naging 4.9 na lang sa loob ng 3 araw. Ang sabi pa niya, prayer, disiplina, at Acid Guard Plus. Ayun ang naging sikreto niya. <laughs> Ang galing, no? Prayer, disiplina, at Acid Guard Plus. Number 1 talaga dyan, pagdarasal syempre. At kailangan may disiplina ka. Kailangan may disiplina ka sa pag-inom ng Acid Guard, sa mga kinakain mo. And then, kailangan mo ng Acid Guard, syempre. Take note, 3 araw pa lang mga kababayan. Meron pa siyang 4 hanggang 6 na taon bago para mapakinabangan itong Acid Guard Stone natin. So kung may mga diabetic kayo, mataas ang blood sugar, mataas ang blood pressure, acidic, naku number 1 lalo na kung acidic, may GERD, hyperacidity, panis. <laughs> Masasabi kong panis, basic na basic lang yan. So kung gusto niyo mag-order mga kababayan, wala tayo sa Lazada, wala tayo sa Shopee, may TikTok tayo pero hindi tayo naglalagay ng yellow basket para maiwasan ang pagkopya ng ating produkto. Sa akin kayo mismo makakabili para sigurado tayo. Kung gusto niyo mag-order, hindi niyo na kailangan mag-comment, mag-PM na lang kayo. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.